For today's video, mayroon naman tayong bagong inahin na manganak ngayong August 29. Ito yung inahin na lilipat natin dito sa farrowing pen galing sa gestating pen. Malapit na manganak ngayong August 29. Kaya lilipat natin para dito na siya maghintay sa kanyang pagpanganak. Tapos pagkatapos diyan, mayroon naman tayo sa first week sa September ito. Ito naman si Kabang. Tapos Kabang, manganak din to sa first week sa September. Tapos ito na yung kasunod niya. Ito. Ito din sa ano din sa katapusan sa September, bali dalawa sa September. Itong dalawa naman, yan, na rehit yan, na rehit. Tapos yung dalawang rehit dito, ito hindi natin to ini-EI kasi yung lumabas sa kanyang vulva parang ano yata, parang may problema siya sa matris. Kailangan natin na gamutin muna bago natin i-EI para sigurado. Yan. Ito, pangatlo ng ano to, pangatlo ng EI to. Ewan ko anong nangyari nitong baboy na to. UTI yata. Ito, matagal-tagal na to na hindi pa naka ano, isang beses lang ito nanganak. Tapos sa pangalawang beses na EI natin, hindi siya nabuntis. Matagal na to, siguro mga 5 months na to mula na niwalay siyang kanyang anak. Narihit to. Tapos ito yung isa doon sa kabila, sa dulo. Yan, rehit din yan. Narihit din. Ewan ko ano kayang dahilan na rehit. Ito yung baboy na ano, yung may biik na 17 days tapos naglandi. Ini-EI natin, nabuntis naman to. Nanganak siya ng 40 na biik. Tapos pagkatapos noon, naglandi ito. Pagkatapos na nawalay natin ang kanyang biik, ini-EI natin, hindi naman nabuntis, narihit siya.
Yan, maliit. Tapos ngayon, may ipakita ko sa inyo, ang dami nating gastos dito sa gamot ng ating babuyan. Kasi kailangan talaga natin na magamutin yung mga ating baboy. Kasi ang hirap dito sa Cebu, ang daming sakit. Yan, hindi natin pinromote ito. Pinakita lang natin ito yung mga gamot na ating ginagamit sa ating babuyan. Ang dami. Ang laki-laki natin gastos dito. Parang kapos na tayo sa budget ito. <laughs> Kailangan talaga natin na gamutin yung ating mga baboy kasi pag hindi natin nagamot, baka pag may nalagnat dito, hindi natin ginamot, baka makagaya din sa iba na ano din. Kasi marami dito sa ano na mga namatay yung mga kanilang baboy. Ang dami dito sa palibot namin. Pero sa akin, wala naman. Sa awa ng Diyos, hindi naman to napasukan ng sakit. Pero mayroon din minsan-minsan na hindi kumakain. Ginamot naman natin kaagad. Hindi natin pinatagalan kasi baka ano mangyari. Kasi dito sa palibot sa aming mga kapitbahay, ang dami naman na namatay yung kanilang baboy. Dito sa amin, dito sa akin, sa awa ng Diyos, wala pa naman eh. Kaya hindi tayo magkumpiyansa. Pag mayroon na parang hindi kumakain, gamutin kaagad yung gamot natin. Kasi may gamot tayo dito mamahalin, kaya ang hirap natin makaano, mahal-mahal. Tapos yung ating bore dito, ang laki-laki ating bore. Masyadong malaki na yung bore natin. Walang maayos na <laughs> ano yung bahay yung ating bore. Nainitan siya ng araw. Kaya paayos din natin to. Laki, 2 taon na to. Ngayong November, 2 taon na yung edad niya. Laki-laki. Ang ganda ng mga biik ito. Ayan. PIC yun, yung baboy na yun. Ito yung mga anak niya. Oh. Mga anak niya sa kanyang, yung ating boar. Ito yung mga anak niya. Oh, tingnan mo yung ang ganda-ganda ng ano, katawan. Tapos ito, mga laki na. Ito mga 3 buwan pa to. 3 buwan, Mula ni binalay siya 3 buwan at saka 2 linggo, mag-aapat na. Ayan, laki na mga yung kasamahan nito na rasyon na ano na 70, 78, 79 kilos yung karne na. Ito lang yung aking. Maraming salamat sa inyong lahat, sa aking mga subscriber, sa aking tagasunod sa aking YouTube TVTV, Swine Farming, Swine Backyard Farming. Ito yung mga gamot natin. Maraming salamat sa nanonood sa aking video.